Nagbahagi ang Kapusong news anchor na si Arnold Clavio ng huling convo nila ng veteran sports journalist na si Chino Trinidad. Chino, ayos ka na noy. Chino, tama ka, listen to our bodies. Arnold, makinig ka, hehe, ingat, worst is over. Chino, marami ka pa gagawin at matutulungan. Arnold, tayo. Narito ang caption sa post ni Arnold. Wala na Chino Trinidad, ayon sa ilang kaibigan, mga alas onse kagabi sa Newport Resorts World, nag-collapse si Chino. Dinala siya sa San Juan de Dios. Massive heart attack na. May scheduled check-up siya kay Doctor Tony Leachon this July seventeen. Hindi na umabot. He was supposed to turn fifty-seven this month. Kinumusta mo pa ako noong June fifteen, ilang araw matapos ako ay nagkaroon ng hemorrhagic stroke. Rest in peace bro. Enjoy your journey. Pakikumusta mo na rin kami kay Ama, Mike Enriquez. Paalam.